Tatlong tips kung paano mawalan ng pakialam sa isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, palagi mong ipaalala sa sarili mong patuloy lang ang buhay, anuman ang iyong maramdaman. Yung sakit at lungkot na nararamdaman mo ngayon, na akala mo hindi mo kayang lagpasan, na feeling mo mapapasuko ka na. Huwag kang mag-alala dahil lilipas din iyan, basta magtiwala ka lang. Number 2, palagi mong i-push na mahalin ang sarili mo. Ito ang pinakamahalagang kailangan na dapat mong matutuhan sa buhay. Dapat mas mahal mo ang sarili mo bago ang ibang tao. Dahil kung nagawa mo ito, hindi ka mahihirapang kilalanin at magpapasok sa buhay mo kung sino ang tama at maling tao. Number 3, tigilan mo nang mag-react. Manahimik ka na lang sa mga bagay na ginagawa nila. Ang ibig sabihin lang kasi nun, the more na nagre-react ka, pinapakita mong kontrolado pa nila ang buhay mo. Alam mo, di mo kailangan ng ibang tao para maging masaya. Ang mahalaga lang naman ay kontento ka sa kung anong mayroon ka. Hindi mo kailangan mainggit o maging malungkot kung minsan ay feeling mo nag-iisa ka. As long as mahal mo ang sarili mo, walang dahilan para maging malungkot ka. In short, huwag mong bigyan ng atensyon o pakialam ang mga taong wala namang pakialam sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Hindi ko magets bakit sa panahon natin ngayon, parang mas madali na lang magloko kaysa magsabi ng totoo. Yung tipong umaabot ka pa sa puntong magsisinungaling kaysa maging totoo sa taong mahal mo. Bakit may mga taong nagloloko muna bago sila umalis sa isang relasyong hindi na sila masaya? Hindi ko talaga magets yung mga taong mas pinipili nilang magloko kaysa magsabi ng totoo sa taong mahal nila. Kasi para sa akin, kung gusto mong makipaghiwalay sa partner mo, isang bagay lang ang pwede mong gawin. Maging totoo sa taong nagmamahal sa'yo. Sabihin mong ayaw mo na, sawa ka na dahil sa mga ganitong rason. Lahat sabihin mo para maintindihan niya. Hindi yung kailangan mo pang magloko at saktan siya na alam mong mas malaking sugat ang maiiwan mo sa puso niya. Bakit mo pa kailangan durugin ang taong nagmamahal lang naman sa'yo? Alam ko, madaling sabihin pero mahirap gawin. Pero kung ang solusyon ay ang pagsasabi ng totoo para lang hindi na lumaki ang sugat na maiiwan mo, bakit mo hindi masubukang gawin ito?
Isipin mo, may partner ka na ang gusto lang naman ay maging masaya ka at mahalin ka, tapos malalaman niyang may ibang tao na palang involved na sisira sa dating pagmamahalan ninyo. Ang sakit, diba? Nangako ka na mamahalin mo siya hanggang dulo pero wala pa kayo sa kalagitnaan, niloloko mo na pala siya. Feeling ko kaya siguro mas pinipili ng iba na magloko kaysa magsabi ng totoo dahil takot sila. Takot silang mawala yung taong andyan para sa kanila kapag hindi naging success yung panlolokong ginagawa nila. Kaya nagagawa nilang magkaroon ng option B. Natatakot silang maiwan mag-isa kaya naghahanap ng isa pang matatakbuhan nila. Which is mali. Maling-mali. Maging totoo ka na lang sana kaysa manggamit ka pa ng ibang tao para sa sarili mo. Huwag mong ipilit ang relasyon kung alam mong hindi naman na tumatakbo. Kung ayaw mo na sa isang tao, huwag mo siyang abusuhin dahil iyan ang pinakamasamang desisyon mo, lalo na kung alam mong sobrang mahal ka ng isang tao tapos lolokohin mo lang pala siya. Ang mensahe ko lang naman sa video na ito ay huwag sana nating gayahin at huwag tayong maging makasarili. Pareho kayong may nararamdaman at nasasaktan. Mas masakit nga lang sa mga taong gusto lang naman nilang magmahal at mahalin, pero in the end, lolokohin lang pala sila. Kaya para sa lahat ng niloko riyan na tulad ko, huwag kang manghinayang sa taong iyan dahil hindi lang siya ang may kayang magmahal sa'yo. Inalis iyan ni Lord sa buhay mo kasi may mas nararapat at higit na magmamahal sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Nang babae o nanlalaki ka tapos sasabihin mong hindi mo sinasadya. Sasabihin mo nagkamali ka lang. Seryoso ka ba sa sinasabi mo? Paulit-ulit kong sinasabing cheating is not a mistake. It's a choice. Kapag nakipaglandian ka sa iba, huwag mo sasabihin hindi mo sinasadya. Ginusto mo kasi iyon. Sadyang nauuto mo lang siguro yung partner mo. Marami ka ng pagkakataon kasi para umiwas at lumayo pero hindi mo pa rin ginawa. Hindi mo ginawa kasi nag-e-enjoy ka. Alam mong magiging dahilan siya sa masisirang relasyon pero pinapasok mo pa rin. May choice ka pero pinili mo pa rin makipaglandian sa iba. Kaya wag na wag mong gagawing palusot o dahilan na nagkamali ka lang o di mo sinasadyang mangyari ito.
Marami kang option sa buhay pero pinipili mong magloko at lumandi sa iba. Deserve mong mapabilang sa mga taong tinatawag nilang walang kwenta. Tandaan mo yan. God bless. Story time tayo. Galing ako sa tindahan tapos narinig ko na pinapayuhan ng matandang lalaki ang apo niya about sa love. Sabi ni tatay, never confess your feelings to someone lalo na't alam mong wala kang pag-asa sa kanya. Dahil sa huli, masasaktan ka lang. Sakit lang ang iyong mararanasan, sabi ni tatay. Then, biglang dumating yung lola ng bata. Kinontra niya ang sinabi ni tatay. Ang sabi ni nanay, mali iyon apo. Kasi kung talagang mahal mo ang isang tao, you would take the risk. Ang pag-amin ng iyong nararamdaman sa isang tao ay isang katapangan. Subalit alam mo kung anong hihigit sa katapangang nabanggit ko, yung marunong tumanggap ng rejections. Nasaktan ka man, at least naging totoo ka sa nararamdaman mo. Ang cute, no? Tandaan mo yan. God bless.